Nagtatanong lang naman kung ganun ibig mo sabihin si Inoue lang ang ka-level ng idol nyo sa one twenty-two. Diyan sa tanong na yan, sa sagot diyan, si Casimero lang ang may pag-asang manalo kay Inoue. Hindi mo pa rin ba naiintindihan yon? First time mo ba narinig yun? Na si Inoue lang ang, ay si Casimero lang ang may tsansa. Ah, ulit-ulitin mo man yung tanong, yun pa rin naman ang sagot eh. Imposible naman ngayon mo lang narinig yan. At hindi lang po ako nagsabi niyan. Na? Dalawang world champion, si Peñalosa, si Donaire, pati nga po yung uh, trainer na si ng M P na si Nonoy Neri, Coach Nonoy Neri. Alam nyo, alam nyo na yan. Alam nyo na yung sagot dyan. Alam nyo na lahat. Si Casimero lang po, ulitin ko, si Casimero lang po ang may kakayahan. Tama ka dyan, Sir Buds. Kaya ba ni Casimero sa lightweight? <laughs> Hindi po. Hindi naman po. <laughs> one twenty-two po, ang lightweight po, one thirty-five. Eh. Napakalayo na po. Kakayanin ba nilang tuma- itumba si Casimero? Kung hindi pa, hindi magwo-world champion. Napakaganda ng paliwanag mo, Boss Buds. Kaso sarado utak ng mga haters na yan. I'd rather see a boxing bout between two former champions, Tata and Nonito. What do you think? Ako rin. Tapales, tapos sunod niya si Nonito habang wala pang lumalaban, di ba? Okay yan. Sisigla rin ng Philippine boxing dyan. Ibig sabihin, nilagpasan ni Casimero yung super flyweight. Ay, wala po yan. Alam niyo po yung mga lagpas-lagpas. Sinasabi rin po kay Pacquiao yan, di ba? O, meron pala mga nalagpasan si Pacquiao. Opo, may nalagpasan po si Pacquiao. Eh, dapat pala, di ba? Mga ganun, no? Dapat kung hindi niya nilagpasan yun, nag-champion. Una, kung kayo po nasa kalagayan ni Pacquiao, hindi niyo naman naiisip na magiging eighth Division World Champion kayo. <laughs> Hindi niyo po maiisip yun. Ang iniisip lang ni Pacquiao, laban, laban, championship, championship. Ganon din po si Casimero. Ano yung ngayon, yung hinarap niya ngayon? Tayo ba nag-isip tayo na record ngayon para kay Casimero? Hindi naman eh. Yung record, dadating na lang yan kung nariyan na eh. Pero ngayon, ang gusto lang natin, makalaban niya si Inoue. Di po ba? Eh puta, pag tinalo niya pala si Inoue, pwede pala siya maging undisputed din sa susunod. Pwede pala sa one twenty-six, pwede rin pala siya maging undisputed sa one thirty. Pwede rin siya maging undisputed sa one thirty-five. Alam niyo yun, pero napaka... Wala po yun. Di ba wala nag-iisip sa atin nun? Kasi Sinasabi niyo yan in hindsight na yan, eh. Nakara nakaraan na, eh. Nakaraan na yan, eh. Bakit ba umakyat sa tingin niyo? Baka may chance dun, may may chance kaya nalagpasan yung ibang mga Ako hindi rin ako na kay Pacquiao nga hindi ako naniniwala. Dapat ten division pala si Pacquiao kung hindi niya nalagpasan yung dalawa. Eh, kung hindi niya naman nilagpasan yung dalawa, baka hindi siya naging eight division. Baka walang chance para sumikat siya. Kasi alam niyo yun? Kung hindi naman siya niya nakalaban si Oscar De La Hoya, hindi naman siya magiging global superstar, eh. Kaya ano na yan, eh, yung mga natapos na, wala na po yun. <laughs> Hindi hindi na po pwedeng kung nalagpasan niya yun, may nangyari bakit hindi siya naging champion dun. Ah, 'di ba? Oo, tigok. Kay si Casimero lang ka-level ni Inoue sa one twenty-two. Nilabanan na lahat ni Inoue pero ang ilang taon nang naghabol sa kanya si Casimero, ayaw niyang patulan. Pag nag-champion si Casimero, masisikat daw si Poknat at mas marami siyang topic. Yan ang sinabi niya kahapon. Eh ano naman? <laughs> Ano naman ang concern niyo dun? Talaga naman dati na siyang sikat. <laughs> Sikat naman talaga siya, hindi naman po yung sika, pasikatan lang. Ako rin sikat din. Ang problema namin, may nanonood pa ba sa amin? <laughs> Sa tingin niyo, yan na ba yung nanonood lang sa amin? Hindi yan lang dapat eh, di ba? Marami dapat nanonood. Yung kasikatan mo dapat na <laughs> parang ganun eh. Pinanuno, eh, tinitignan ko pag binabalikan ko, putya, kada, kada video ko nun, puta, ah, talagang pinakamababa, mga twenty, no? May mga nag-hundred thousand pa. Talagang ganun yung mga panahon ni Pacquiao, yung panahon ni Pacquiao. Gusto ko lang makakita ng malakas na kalaban ni Champ. Kung hindi muna si Inoue, kasi kung hindi kilala, baka boring. And wa-, wala akong nakitang boring maliban kay Rigondeaux. Kilala pa yun si Rigondeaux, ah. Lahat ng laban ni Casimero, exciting. <laughs> Di ba? Yung kay Rigondeaux lang, eh, kasi tinakbuhan siya literal, eh. Pero the rest, nagpapa-impluwensya kasi kayo na porket walang pangalan, porket ano, hindi na exciting. Hindi pa ba exciting sa inyo yun mula first round, lumulusob si Casimero?
Tayo dito pero uh, puro Casimero si Poknat Balimbing kasi napa-moderator bias pala. Kaya ayaw ng fans na gamitin pangalan ni Casimero, eh nagalit pa, sinisi at nanira pa sa Casimero Brothers. Eh kasalanan niya. Ako pag may nagsabi po sa akin, wag mo ka, wag mo ko itatapik. O di wag. <laughs> Ganun po yun eh. Sa akin yun, hindi naman ako yun eh. Ibig ko sabihin, nilagpasan ni Casimero yung super flyweight kasi galing siya sa flyweights nung nag-umpisa si Casimero sa boxing. Opo. So ano po yung problema doon kung nalagpasan niya, hindi siya naging champion? Baka may, may pagkakataon naman sa mas mataas na weight kaya siya tumalon, di ba? Ganon din po yung kay Casimero, kay Pacquiao. Binibigay ko nga sa inyo halimbawa kay Pacquiao. Kasi ano yung record na hinahabol ni Casimero? Kung sakali nag-champion siya, wala. Dahil eighth division si Pacquiao eh. Walang record yung personal na record. Ang personal na record niya ang hinahabol yung kay Inoue lang. Mababa yan, boss, kaysa super bantamweight, junior bantamweight lang yan, boss. Okay. Ayaw lumaban ni Turtle kay Quadro Alas, umiwas nga noon pa. Cardong Catman, parang si Joshua ayaw labanan si Wilder, isang dekada na siyang hinahamon. Sana sabihin ni Pau sa mga content niya, pag ako nagkamali, bugbugin niyo ako. Ang daming kasinungalingan, ang dami pang bobong viewers na nahahawa, katulad ni Tigok Ugok. Ah, ako naman, may, minsan yung mga tao, ano na eh, immune na na, alam niyo yun, yung pinangangatwiranan yung mga mali. Alam niya yun, mali yung ano eh, mali yung, siguro out of emotion, baka natalo sa pusta. Hindi ko alam kung bakit niya nasabi yun. First time naman siya nagsalita, no, wala naman siyang ibang sinabihan talaga eh. Di ba? Ang problema niya, mali siya, instead na humingi ng pasensya na, na nasabi ko lang yun out of frustration, pinangatawanan niya na lang. <laughs> Yun ang problema. Pag kayo nagkamali, sa tingin niyo mali yung nasabi niyo, mali yung nagawa niyo. Di ba? Ano ba naman yung mag-sorry kayo? Tanggapin man o hindi, talagang ganun na binanatan mo eh. Pero yung pangatawanan mo na karapat-dapat naman si Jason hanggang ngayon. Ilang buwan na yun, no? Eh, talagang ganun eh. May ugali siyang ganun eh, yung mapagma... Eto, atin-atin lang ah. Yung mga taong may mga insekuridad sa buhay, hirap na hirap yan umamin ng pagkakamali. <laughs> Di ba? Eh, ako nga, chinismis niyan. Di ba? Pina-, pinakita niya yung picture.
Ah, ito ah, para lang po sa kaalaman nyo. Di ba yung pinakita niya yung picture na nasa Star City kami? Tapos ang pinalalabas niya ron, gusto niya palabasin kasi na na siya yung bida lagi. Kinumpronta niya raw ako. Sabi ko, talaga kinumpronta mo ko? Pinuna ko siya doon, hindi sa channel niya kasi bakit ko naman, bakit naman ako dadayo sa channel niya? Sa may sinabi ko sa kanya, sinungaling ka. Magtapat ka kung anong ginawa natin sa Star City. Doon kami pareho sa may Top Rank. Wala, umalis na lang. Mas importante sa kanya yung i-deny niya yung katotohanan <laughs> kaysa yung tanggapin na may pagkakamali siya. 'Di ba? Huwag niyo sabi, huwag niya sabihin na kinumpronta niya ako na dahil basher ako, kinumpronta at hindi ako nakakibo. <laughs> Yun yun, kita niyo. Personal experience ko na sa kanya yun. May nakita ba siyang mali? Wala. Pati nga yung mga pagpapaakyat niya, wala siya nakikita mali diyan. Kaya nga nagtataka siya eh. Alam niyo yun, yung pag meron kang, uh, may, may iba kang set ng rules para sa sarili mo. Para sa sarili lang yung mga rules niya eh. May rules ka para sa sarili mo at sa, para sa ibang tao. There's something wrong. May, may mali dyan sa tao, may mali sa tao na yan. In general, ah, may mali, may mali dyan kasi pinangangatawanan mo kada, katulad nun, ginawan niya ako ng kwento. O nilalantad ko na, hindi totoo yan. Si, hindi, dinirekta ko na nga siya, sinungaling ka. Hindi yan yung naganap sa Star City, hindi mo ako kinumpronta dun. <laughs> Gate crasher ka ron eh. Hindi niya na tinatama yun. Hayaan niya na lang. Maraming ginawa sa akin yan. Ayo, gusto ko lang yung mga nasaksihan niyo. Pero may mga ginawa sa akin yan na hindi niyo nasaksihan, kaya hindi ko kayo involved. <laughs> Yun na lang eh. Puta, madedenay niya pa ba yun? Ginawa niya ng kwento yun na pinalabas niya na ako ay natakot. Siguro gusto niyang palabasin, natakot ako, natakot ako nung kinumpronta niya ako. <clears throat> Heto na, heto ha, last. Paano makakalaban ni Casimero? May kalaban siya na vlogger, influencer sa SOCMED, tapos foreigner na matchmaker, tagapigil, kaya okay lang na hindi championship fight sila ang dahilan. Ano, hel, heto na, heto ha, last. Papaano makakalaban si Casimero? May kalaban siya na vlogger, influencer sa SOCMED, tapos foreigner na matchmaker, tagapigil, kaya okay lang na hindi championship fight sila ang dahilan.
Hindi ko makuha. Thanks for supporting our host. Sim- simple si Boss Badong nakatira yan sa B G C. <laughs> Hindi. <laughs> Boss Bads, thank you. Bless your channel. Boss ba Bads, bakit ginagawa na lang pataba sa kartada ng mga Japanese boxer ang mga Pinoy boxer? Dati naman tayong ganyan eh. Tapos pag nakakachamba tayo, champion tayo, di ba? <laughs> Ganun lang talaga yung Pilipino kasi wala tayo rito na na dati meron yung ala, di ba? Kasi sinuporta na A B S C B N. Kaya marami sumikat na boxer doon eh. Nakakapag-produce tayo ng, ng mga laban dito mismo. Ah, we, we can all do this, guys. Let's go. Boss, may mga tao kasi kahit anong mangyari, hindi makapag-sorry. Hindi, hindi, hindi sa tingin ko yung pag-sorry lang ang problema eh. Sa tingin ko may meron siyang set ng meron siyang set para sa kanya ng mga tama at mali. <laughs> Nasa sa nag-exist lang sa utak niya. Ewan ko kung pa, paano niya nasabi yun. Na kinumpronta niya ako sa Star City, sa picture. Tapos wala, hindi ako kumibo. <laughs> Hindi ko, hindi ko makuha. Nakakagawa siya ng alternative truths. Alam niyo yun? Meron siyang mga alternative na katotohanan. Ito, ito nangyari. Siguro ini-imagine niya nangyari, akala niya totoo, parang ganun. Samantalang ang totoo niyan, meron kaming nabalitaan niya na papunta kami ron, na pinapasyal ko yung mga katropa ni Quadro Alas. Sumabit lang siya. <laughs> Hindi para kumprontahin ako, para sumabit. <laughs> Tapos ang ang yun nga masakit eh, yung biglang ako pa ako pa ako na ngayon lumabas na nagpalibre. Alam niyo yun, yung hinostage mo yung event ko. Inaya mo yung mga, kumbaga akin tong event na to eh. Ito may plano ko rito, bigla kang dumating, star ka ng Noche Buena. So, inaya mo sila, ako magbabayad nung pag-aya mo. Dahil gusto mo maging star eh. Hindi ko, tas ako na lumabas na nagpalibre. Talaga? Eh yung event na yun, kung hindi ka nagpakita, akin yun lahat eh. Nagpakita ka't hindi, ako nagbayad ng Star City. Nagpakita ka't hindi, nagpaka, hindi ko gusto isumbat, wala akong gusto isumbat. Kaya lang pinapakita ko lang na event ko yun eh. Ako nag-organize noon para maging masaya sila. <laughs> Nag, nagbibilang kasi siya ng, ewan ko, mga taong nagbibilang ng libre.
Yun, baka nagpa, ayan, ayan si Junber, ano yan eh. Nurse yan eh. Nagpa-fantasize siya ng ano, ng mga pangyayari. Yung sumabit ka lang tapos ikaw na yung, talaga, ikaw na libre diyan. Eh ako bumili ng ticket diyan. <laughs> Ang dami namin, putya. <laughs> Elon Musk, ay wala na akong balita kay Elon Musk tsaka Mark Zuckerberg eh. Hindi na yata. Rated pa si Nghitumbwa, sama mo pa si Akao, rated din. Sa tingin mo, Boss Buzz, hindi kailangan ni Champ labanan ng mga nasa ranking para makalaban si Inoue? Pare-pareho silang rated eh. Pare-pareho silang top ten eh. Personality disorder. Number forty-two in the world rank, Johnriel Quadro Alas. Boss Buzz, makipag-boxing debate ka na ulit, madami nag-abang ng mga fans mo. Nagbigay na ako ng kondisyon sa kanya eh. Hindi pa pwedeng siya masunod. Siya na naghamon, siya pa masusunod. Nagbigay ako ng kondisyon sa kanya, wag niya itapik si Casimero ng dalawang buwan eh. Lalabanan ko siya ng debate. <laughs> Libre. Kasi kung hindi, pwede naman magbabayad siya. Pipila siya sa bayad. two hundred K. Hindi ako libre. Pasensya na kayo, ha? Hindi ako libre. <laughs>